Sunday morning, uh, typical na araw sa akin. Uh, dahil Sunday, nandito ako sa bahay, gawaing bahay madalas. Ngayon, um, <clears throat> diba maganda yung kwento ngayon? So, of course, nagpe-prepare ako sa dapat kong gawin. Late na ako nagising. Uh, late na rin ako nakatulog dahil alam ko, wala namang pasok ngayon. So, pwedeng matulog ng late. So, pero di ko yung ginagawa pag may pasok. Siyempre, bawal malate sa trabaho. Ah, ayun, gawaing bahay, nakaprepare na, laba, luto, tapos na. At uh, preparation para bukas. Ano pa, maya-maya may aatin na akong meeting. Tatry kong mag-shoot doon para makapagawa ng content. So, content. Yan ngayon yung gusto kong pagkwentuhan natin kahit paano. Actually, hindi naman rektang content kasi naisip ko, yung una kong plano is magkaroon ng isang direct motif para sa vlog na to. Kaya lang parang sabi ko, boring siguro kung may stick ako dun sa isa. So, jumping. Pero siyempre yung may katuturan naman. Jumping from, from one content to other na kung pwedeng uh, pag-usapan to, napapanahon, o pwedeng ano, maging katututunan ng mga manonood. Kaya lang, alam nyo, pa, for this episode, uh, gusto kong i-emphasize kung ano ba yung mga naging fear ko nung binalak kong umpisahan tong vlogging. Unang fear na hanggang ngayon ay iniisip ko pa, kung tatanggapin ako ng mga tao. Kasi unang-una, sino ba naman ako para panoorin? Pangalawa, hindi naman ako mga artista. Pangatlo, makikita niyo yung ayos ko. Uh, hindi naman kaya sa paningin ng mga tao. Alam niyo naman, sa sosyedad ngayon, sa lipunan ngayon, sumuso yung pambabash. Ayan, isa yan sa mga fear ko rin na matitikman ko pag once na sinalang ko na yung uh, mga episodes ko sa vlogging. Actually, habang nire-record ko to, yung isang episode, ina-upload ko na. So, bagal. Pero okay lang. At least may upload ng maayos. Uh, hindi ko alam kung paano ko tatanggapin yung kritisismo ng mga tao. No? Sinasabi ko sa sarili ko, make it positive kasi para sa'yo rin yan. Para sa ikaw uunlad mo ng pinaplano mo ito. Kaakibat na ng pagpaplano ng vlogging, yung makatanggap ka ng mga negative comment. Plus the positive comment din naman. Plus yung may ma-comment lang. Pero may fear kasi ako na ano eh, makatanggap ng masyadong mabagsik na negatibong komento. Minsan yun yung nagko-cause kung bakit hindi ko kinukontinue isang bagay na pagka nakatanggap ako ng ganun, sobra-sobra, pati yung nilait na yung pagkatao mo, tsura mo, eh pagka ganun na yung na-receive ko, ini-stop ko yung aking pinaplan. Pero sabi ko nga, hindi naman ako narito para mag-please ng tao. Although yun naman talaga yung plano ng vlog, no? Kaya nga, iniisip kong maigi, ano yung dapat kong magawa na makaka-receive ako ng less na ranting, ranting ba yun? O negative comment o mga pangbabash ng mga tao. Especially, yung trabaho ko ay hindi basta-basta. Teacher ako. So, maharap talaga ako commonly sa tao. Eh kung makatikim ka ng sunod-sunod na bash, pati yung ano, personal na side ng buhay mo. Vlogging is opening yourself to others kasi, unang-una. Kahit na ang pinag-uusapan mo ay hindi mo naman yung personal mong, personal mong buhay, minsan nabubuksan sa akin, sa side ko. Siyempre, ano yan, matatouch yun doon. Mahirap na kasi dito sa atin, sa settings dito sa bansa natin, pag teacher ka dapat kagalang-galang, hindi ka nagkakamali. Kaya yung, yung isang bagay na yun, na habang pinaplano ko tong vlogging na to, paano ko ibabalance yung pagiging, yung trabaho ko na yun dito. Kaya, kaya nga siguro, matinding planning. Hanggang ngayon, naka, nasa may ano pa, may mga pinaplano pa akong mga bagay-bagay na dapat hindi masagasa doon sa aking ginagawa. Kaya ano rin eh, uh, matagal ko rin in-execute tong plan na to. Kasi nga, ang daming fear. Uh, nasa board na, nasa, nasa sinusulat ko na yung mga plan. Okay, tapos papalo na naman yung negative na thought. Paano kung ganito, paano kung ganyan. Di ka naman, di ka naman ka, ano yan, karinig-rinig. Kumbaga, hindi ka, <laughs> hindi ka naman mukhang papakinggan ng tao. Kung titingnan mo yung mga itsura ng mga nasa camera talaga, kumpara mo naman sa akin, mukhang kontrabida. Kaya minsan, nagtatanong uh, ako doon sa mga kaibigan, ano ba, tutuloy ko ba to? Although syempre kaibigan niya, ang sasabihin niya, tuloy mo, tuloy mo. Sa mga students ko minsan, nabibiro ko sila kung bang mag-vlog ako. Actually kasi hindi ko yung masyadong sinasabi yung plano ko. Sabi nila, sige sir, tuloy mo. Ganun, ganun, ganun. Ang marami, maraming fear ang umiikot sa akin. Kaya na lang to na na-push hard nung, yun nga, na may mangyari, may nangyaring di maganda sa buhay ko last December. Sunod-sunod, parang landslide. So to cope up with the what happened, sobrang ano, of course, nandun na yung prayer ka para makabangon. Si, si Lord naman, dapat talaga nilalapitan natin. Hindi lang sa times na ano tayo, na down tayo. Of course, every day. Dapat maging thankful tayo sa kanya. Pero syempre, as an independent person, ako lang talaga nakatira dito sa bahay, walang iba nakatira dito. Talagang aatake yun, yung thoughts na sobrang down na down ka na. So kailangan ko magkaroon ng fill-in dun sa mga gap na time na ako lang mag-isa. Ito pa yung isang frustration. Pag pinapanood mo yung mga marami ng subscriber na vlogging or vlog videos sa YouTube, makikita mo mula sa editing hanggang sa kung paano sila humarap sa camera, hanggang sa mga content nila, sobrang layo nung nagagawa ko compare sa kanila. Nga parang, ala, kaya ko ba to? Parang ganun. Eh, di nakakapagdagdagan sa ano eh, sa fear or dun sa frustration ko na parang ano, baka hindi ko yata magagawa to ah. Kahit anong panood ko na tips nila na ano, sabi nga nila, umpisahan mo na, huwag ka nang, ka nang, ano, huwag ka nang magpaligoy-ligoy pa. Nandun pa rin yung thoughts na umpisahan ko nga eh, kamusta naman yung trabaho kong pwede kong ibigay sa mga tao. Lalo lang iniisip ko, ang mga taong nanonood, they demand things, content na entertaining. Hindi yung parang ano, salita ka lang dyan sa camera, trip mo lang. Daming bumubugbog sa akin para uh, wag i-push tong ginagawa ko. Pero ayun na nga, dahil nga dun sa nangyari ng last December, no? So I took up a step, I made my decision. Thankful naman ako dun sa mga taong nasa paligid ko, supportive sila. Yung kuya ko, <laughs> ate ko, yung mother ko, nung nagte-tape ako dun malapit yung kila ate, nandun kasi sila. So sabi ko, wait lang, magte-tape ako dun sa rooftop. So thankful, thankful naman ako sa kanila. Thank you very much, ate, kuya, mamita, para sa support. Sa mga kaibigan ko, lalo na dun sa ano, sa pinagtatrabahuan ko, si Sir Tamoria at si Ma'am Lugilin. Yung, yung dalawang best friend ko na yan doon. So thankful naman ako kasi sila supportive sa ginagawa ko. Last nag-tape ako doon sa bahay, yung nag, nagtambay kami kila <laughs> Ma'am Jean, food trip. Ayan, kasama sila doon sa framing. Sana magtuloy-tuloy ito, makaisip ng bag, ng ano, ng content. Inisip ko kasama sa plan ko na umiba ng direction doon sa mga natural na vlogging. Kaya lang napaka-risky syempre. Kung susundan mo sila, yung gusto ng tao makukuha mo. Kung hihiwalay ka sa kanilang landas, hindi mo alam kasi experimental yung magiging uh, uh, ano mo sa mga tao, kung magugustuhan ba nila yung gagawin mong motif. Gusto kong humiwalay doon sa natural na napapanood ng mga vlogging. So, ang pinakamagandang magawa ko ay mag-experiment, mag-explore, mag-take ng, ng videos, ng mga clips para magamit as a content. At kung anong mararating ng aking nasa isip. Tulad ngayon, nag-isip akong gawin tong video clip na to. Kwento sa inyo kung ano yung mga fear ko nung, nung sinisimulan ko to. Although hindi maganda ang setting. Sa loob lang to ng bahay, medyo makalat ang bahay ko. Huwag niyo nang panoorin. De, joke lang. Ah, tawag dito. <laughs> Kasi pag independent ka talaga, wala kang pakialam sa paligid. Ikaw lang naman nakatira. Well, anyway, uh, gagawin ko yung the best para makagawa ng magandang content. Experimental. Dahil sabi ko nga, hihiwalay ako doon sa common na nakikita ng iba sa mga vlog. Hahaluan ko ng dapat may matutunan sila. Katulad nito, in, dito sa dulo ng uh, video na to, sa mga nag-iisip ng mag-start ng vlog, push nyo. Sabi nga nung, sabi nga nung natutunan kay Boy First Time, eh, kay Sir McLean, push ka agad. Start mo na kaagad. Kasi pag nasimulan mo na, tuloy-tuloy na yon. Pagka nandun pa sa planning stage, nakasulat pa lang, mahirap push ng start, mag-start agad kasi nakaplano, nakapapel lang. Pero kapag once na nag, uh, nag-edit ka na ng video, nag-upload ka na, padahan-dahan, eto na, kailangan mo nang sundan kasi nag-start ka na eh. Kagaya nga ng sinabi ko dun sa naunang video ko, pag nag-start ka at okay naman, push mo na, tuloy-tuloy mo na yun. Tapos, sa mga gamit naman, marami namang gamit na pwedeng ano eh, ma- magamit na list. Oo, magastos kasi talaga ang vlogging dahil unang-una Weapon pa lang, sa equipment pa lang kailangan uh, maayos na. Pero pwede naman mag-vlog ng kung ano ang meron ka dyan. Actually, itong ginagamit ko is Go, GoPro Hero four, tapos may lapel. Nag-order lang ako ng lapel sa Lazada. Ano na nga to, three hundred plus. Yan, ta na nakarekta doon sa ano, sa GoPro. Tapos yung ibang gamit ko, yung dahan-dahan lang, uh, dahan-dahan lang din na produce, yung iba na mer meron na talaga ako. Tapos siyempre may mga supportive na tao tulad ni Kuya. Gulat ako, pinahiram niya yung ano niya, gimbal niya sa akin. At habang sumasahod, nagtatabi-tabi. Kung talagang gusto mo at kakaririn mo, may paraan. Lalo na kung mas magaling ka sa akin humarap sa camera at gusto mong show the world your talent, go! Bakit hindi? Malay mo, isa ka dun sa mga taong pwedeng magpasaya, sa mga taong nalulungkot, sa mga taong kailangan ma-entertain kasi may dinagdadaanan sa buhay, di ba? Hindi natin alam. Kaya kung pumasok sa isip mo yon at may K ka naman, push. Ah, katulad ko, ewan ko kung may K ako, pero sige, push natin. Kung malay mo, malay natin, hindi natin alam. Tapos, be nice to people na lang. Kung negative siya sa'yo, positive, ano ba, binabash. Siguro yun ang pagsisikapan ko. Babash, okay, pag gusto ka nila, normal. Uh, be nice to people. Kasi wala naman sigurong mapapala kung aawayin mo sila. Okay? Sa mga magkakagusto dito sa video ko, salamat po. Sa mga aayaw, salamat din po. At least nanood po kayo. Pero kung ayaw nyo po, spread nyo po sa iba. <laughs> Joke lang. Sa mga wala lang, pinanood lang, napadaan lang dito, salamat din. At uh, siguro hindi ito matatapos sa loob lang ng isang taon. So many years, patatakbuhin natin tong Kuya Dhenz. Uh, gusto ko uh, maging part ako ng buhay ng marami dahil nagkukwento ko ng pwede nilang kapulutan ng aral. Uh, yung experiences ko as a person, pwedeng maitawid sa kanila. Gaya rin naman ng nagagawa ko noon pagka nasa off-cam ako, lalo na as a teacher. Uh, huwag tayo mag-lecture ng <laughs> academic dito sa, ano, sa loob ng classroom ko lang yung gagawin. So kung may gusto kayong itanong, so pwede nyo rin i-comment yan sa baba. Tapos kung medyo <clears throat> hindi, kung mabait naman, sana click the subscribe, subscribe button. Tulungan nyo akong ma-spread ang aking, spread ang aking video. Okay? Hindi virus. Okay? So, ganito muna, nakatengga na aking mga trabaho. Kapila sila. So, halos parang wala akong day off. Seven days a week. Nag may ginagawa ko palagi. I wish. Uy nga pala, pagdating ng bakasyon at wala ng klase doon, tatadtad ako ng tatadtad ng video doon. Kaya sana, baka doon magawa ko one month daily vlog. Okay? So, for this moment, uh, ano muna tayo ngayon? Stop muna tayo. Dito muna stop ang aking video. So, salamat sa pakikinig sa panonood. This is Kuya Dhenz, signing off.